Hello, hello, hello. Welcome back ulit sa ating YouTube channel. So ngayon, nandito tayo sa Naic View para mag-update dito sa Naic View kung ano na yung nangyari. At yun, nakakatuwa dahil ah, malaki yung pinagbago ng Naic View. At ah, nakakatuwa sabihin na maraming ginawa o inayos na pabahay ng gobyerno dito sa Naic Cavite, particularly dito sa Naic View. So ayan, makikita ninyo dito sa paligid natin. Ah, nung nakaraang taon, hindi inaayos pa to, hindi ginagalaw. Pero ngayon, ayan, nakikita nyo, inayos na itong Block forty-one. Inayos na nila. So ililipat natin yung camera natin para mas makita ninyo ng mas maayos yung mga bahay at block na ginawa na ho dito sa Naic View. So ayan, katulad nito, Block forty-one, inayos na nila. At ah, ano bang block ito sa kabila na to? So, ano bang block ito? Ah, uh, ha, hindi na, makikita natin dito yan. At Block forty-one, forty, ayan, nakikita nyo. So, inayos na. Sa Block forty, may mga parang uh, staggered, no? May mga inayos, pero tingin ko aayusin lahat kasi nilagyan na nila ng mga marker. At dito, sa kabila, pagpasok nyo dito sa Naic View, sa bandang kanan naman, ito naman na yung mga naging development, no? Halos itong block na to ay inaayos na. Hindi lang natin makita kung anong block ito. Wala pang nakalagay. Pero sa dulo ito, puntahan nga natin, ikutan nga natin kung ayan, no? Ayos na, nakakatuwa dahil <laughs> parang ang laki-laki ng pinagbago at uh, ayun, inaayos na nga lahat. So ito, parang something forty-five pa fifty, basta ito, sa dulo na to. At uh, ayun pa, oh, papunta doon sa dulo na yun, inaayos pa rin nila, inaayos na nila. O lipat tayo dito sa kabila. So halos, ayun na nga, parang halos lahat ng bahay, yung nandito sa main road, no pagpasok ninyo, yung isang mahabang highway na yan, halos inayos na yung mga kabahayan. Ayan, oh. Kita nyo dito? So ayan, oh. May dalawang inayos at dito, ayun pa rin. Inaayos pa rin nila. Diba?
At ah, nakakatuwa. Doon sa kabila, halos ayos na doon. May mga block na na nakalagay. So yung ah, forty-one, forty, thirty-nine, at ah, thirty-eight, tapos thirty-six. So halos meron na mga block. Pero dito alam ko meron tong block na nakalagay. So katulad nito, may jalousie na, kwarto na, pipinturahan na lang, pafinalize na lang oh. Pintura oh, ayan oh. Ayan dyan sa kabila oh. Ayos na. So, ayun oh. Ayun, thirty-eight. Ito, thirty-eight, thirty-nine. So ito thirty-nine oh. Ayos na yan. Kabilaan. Ito, block forty at saka thirty-nine. Ayan oh. Ayos na. Hanggang doon sa dulo kung nakikita ninyo. At itong iba, makikita nyo may marka na. So ibig sabihin, ayusin na rin yan. Dito tayo kasi may music doon eh. <laughs> Dito tayo. Kabilaan, no? Kabilaan na dito. Pero parang nakita ko na to. Tingnan natin sa mapa natin. So ayun, oh. Kabila rin na yun, oh. Pininturahan na, inaayos na rin. So halos, halos lahat na ng bahay dito sa may main road dito sa Naic View. Inayos na ito. Katulad to, thirty-eight. O, di ba? O. Ayos na. thirty-eight. Pinturado na. May kwarto na. Ang kulang na lang yan. Ibig sabihin, ayos na yung bahay. Ang kulang na lang nito, kuryente at tubig. And then yung mga tao. Yung possible, yung mga pamilya na beneficiary ng pabahay ng gobyerno na to. Diba? So, hindi ako tumutuloy doon kasi may music doon eh. <laughs> Allergic sa music. Makikita nyo rin sa kabila, oh. Inaayos na. Pinturado na lang. Yung pagkagaling kayo pagpasok nyo dito, yung bandang kanan, so mga inaayos, inaayos na. Pero itong nandito sa bandang kaliwa, halos ayos na. Diba? O dito, ah, thirty-eight, ito thirty-seven ata ito. So ayun, ah, thirty-eight pala. So thirty-eight. <laughs> So thirty-eight ayun sa kabilaan man. Ah, fifty-two.
Okay, fifty-two ito. fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six. So fifty-six yung nasa dulo na yun. Yung kanto, pagka kakanan kayo. So fifty-six, kasi ito ay fifty-two. Ayan o, oh, fifty-two ito. Kung fifty-two, fifty-three, fifty-four, fifty-five, fifty-six. So itong mga kabahayan na to, ito ay lahat inaayos na. So ayan oh. Tapos sumunod niya yung fifty-one. Di ba? So yun oh. Ayan, pasyalan na natin dito. Puntahan natin. So dito ah, halos ayos na rin yung iba. May mga pinto na, may mga jalousie na, and then may mga, parang may room na rin, may kwarto na rin. Ayun na, fifty-two na nga ito. Ah, pafinalize na rin din lang pagpintura. And then paglalagay ng block and lot. So ayan, kunti na lang. Parang mga ilang araw na lang, months na lang, iayos na to. So kayo na lang yung hihintayin. And then siyempre yung kuryente, kailangan nyo muna mag-apply. Paano ba yung procedure bago kayo ilipat dito? Mag-apply pa muna kayo ba ng kuryente and then ng tubig. Ang yun. Yung isang problema dito sa Naic View, yung tubig. Kasi yung mga na-relocate dito, parang meron lang isang beneficiary na inallowed, no? Dito sa Naic View na parang sila yung mag, parang marunong siyang mag-ano ng sa tubig. Kaya, oh, ito sixty-five, oh. O, inaayos na rin sixty-five. Okay. So, lusot tayo dito sa kabila naman. sixty-five, inaayos na rin. So, halos nga, halos nga. Parang kung hindi itong taon na to, eh, <laughs> sa susunod na taon, to sixty-four. Ito, fifty-one, oh. Ayos na rin itong fifty-one. Di ba? fifty-one, ito sixty-three. So, may mga block na. Oh. Oh, lusot tayo dito para <laughs> Magandang hapon ho. So, Block fifty-one, Lot thirteen, ayan na. At uh, congrats sa inyong lahat. At uh, meron tayong nakausap na, ayun, parang isang pamilya kanina, na chinik na nila yung bahay nila, na sinasabing parang naibigay na yung mga susi nung mga bahay na to, mga inaayos. Ganda nga po, no? <laughs> Shout out po. <laughs> Ay, mabuti ho yan. <laughs> Sige po, salamat. At yun, ah, uh, Naibigay na daw yung susi, no? Sa kanila at yun, ah, parang sila na rin lang yung inintay talaga na kung kailan sila lilipat. Kasi naibigay na yung susi eh. Problem siyempre, gusto din, ah, gusto rin siyempre natin na may kuryente na or tubig. Depende sa kanila kung paano yung gagawin. So, katulad to, Block fifty, naayos na rin. Kung gusto nilang lumipat na ng wala pang kuryente at tubig, or lilipat sila pagka nagkaroon na ng kuryente at tubig. At yun nga kasi dahil nasa kanila na daw yung susi, ibig sabihin binigay na yung susi sa kanila. So yun, masasabi ko congrats sa inyo. At, ah, and then congrats syempre. Ano pa ba? Good luck. And then, wala na, yun lang. <laughs> So ito, ah, ito oh. Kikita nyo ito dito. Oh. Ayan oh. So, okay natin itong isa. Kita nyo, merong kisame ito dito sa may Block fifty-one. Lalagyan ng kisame. So, ayun oh. Okay. So, magaling. Maganda. So, Block fifty, sixty-two, wala. Hindi pa ginagawa. Kumbaga, yung mga nasa harapan ng mga kabahayan. Ay, naayos na. Basta. Naayos na. Ayan, oh. Ito, may pinto na, oh. Ay, naayos na. Itong Block sixty-one. Tapos itong Block forty-nine. So, sino ba ang forty-nine? Ayan, oh, forty-nine, oh. Kay Ma'am Jasmine. So, Block forty-nine, oh. Naayos na. Hindi ko lang alam kung anong lot ho kayo. Tsaka fifty, katapat ninyo. Ayan, oh. Block forty-nine, oh. Ayos na. At nakakatuwa ito. May kisame! Ayan! Congrats po sa inyo. Ah, konti na lang ito. Tapos na. Pipinturahan siyempre, mamasilyahan. Sa forty-nine, may kisame. <laughs> Lalagyan siguro talaga lahat ng kisame ng bahay. Ayan, oh. So yung nakita natin doon na chinek nila tatay, wala pang kisame ba mga bahay. Pero mukhang tingin ko gagawan talaga nila ng kisame. Hindi pa tapos. Kasi ito may kisame. Oh, galing. So congrats po sa inyo. Ayan, no? forty-nine, fifty.
Nakakatuwa dahil parang ang bilis pagka gagawin talaga, no? <laughs> Ah, madali lang pagka trinabaho. Maayos din talaga. Kasi, kumbaga, hindi naman na ganun kalaki yung mga gagawin. Ibig sabihin, ah, bahay na ho yan. So, divider na lang, pipinturahan mo na lang. And then, as is, yun na. Okay na siya. Okay, so yun. Ayan, oh. Pasok kayo dyan, Naic View, papunta dito. Lahat itong nasa main road na to. Papunta roon, papunta doon. Ikutin natin, papunta doon. Both side, ha? Kabilaan. Kabilaan. Iginagawa na ho nila yung mga kabahayan. At yun nga, meron tayong nakausap na sabi eh, ibinigay na daw sa kanila yung susi nung ah, bahay. Ibig sabihin, parang ah, sila na lang talaga magde-decide kung kailan sila, kaya ilan na sila lilipat, no? Sa mga pabahay na to. So yun, nakakatuwa lang kasi halos ginagawa na at yun na nga, ah, parang ang daming nangyari, ang daming ginawa, no? Na uh, ilang buwan lang tayong di napasyal dito. Ay, kailan ba? Basta. At ngayon, makikita natin halos ginawa na yung mga bahay. So ayun, ah, congrats sa mga possible beneficiary and then beneficiary ng mga bahay dito sa Naic View kasi halos yung mga bahay na to hanggang doon sa dulo ay ginagawa na ho. Meron bang, <laughs> hello po. At ah, meron mang hindi pa nagagawa pero tingin ko naka-line up na yan. So lahat, ah, inaayos na nila. Ayun na lang yung masasabi ko. Ah, congrats po sa inyong lahat. And then, siyempre, ay ah, maraming salamat po sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel, sa mga nagsasubscribe, sa mga nanonood, sa mga nagsishare. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel. So maraming maraming salamat po. So dito, yung bungad na to, ito yung mga unang meron nang na-relocate. Magmula doon sa Bukana, papunta rito. So thirty-three hanggang thirty-three. Kasi doon sa dulo doon, meron na ring mga na-relocate na doon. So bali block thirty-three, no? Yung mga may mga na. Tapos yung the rest hanggang doon sa dulo, ayun na siguro yung mga susunod na kasi inaayos na yung mga kabahayan. Okay, so yun. Maraming salamat po ulit sa inyo. At uh, kita-kita na lang uli sa susunod pa natin mga videos. So ayun, meron ng ano bang tawag dyan? Ah, battery. <laughs> Battery ng kuryente. At mukhang tingin ko, Magkakaroon na rin, madali na lang magkaroon din ng mga kuryente itong mga bahay na to na ginagawa dito. Kasi meron ng transformer ba yan? Tawag dyan. Basta, para sa Meralco yan, ayun oh. So, lahat ng mga bahay hindi dito sa may main road na to, ah, tingin ko madali na rin lang magkakuryente yan kasi meron ng transformer. Okay. So, yun.